Guys, ngayon ay magluto po tayo guys ng chicken with mushroom. Ito na po ang aking chicken guys. Ito ang aking bell pepper, green at saka red. Uh, onion, black pepper. Ito na po ang aking mushroom, salt at saka tomato paste. Yan po, mag-start na po tayo slice ng ating mga sangkap guys. Yan ito guys. Tapos, kunin ko, uh, ano ko na dito guys, dalhin sa pagluto kasi sayang guys, sayang. Balatan natin guys. Yan. Tapos, slice ko lang siya guys. Ganito guys, slice ko lang siya ganyan guys. Yan. Depende sa inyo kung malaki guys ang ihiwa nyo guys. Ganyan ko lang siya guys kapag hiwa. Yan, mamaya ko na na siya guys sa ano. Balatan siya natin guys, balatan, balatan ang mushroom. Tapos guys, ito guys, ang isunod natin. Hugasan natin. Oops. Yan, ito na siya guys. I-slice na natin guys ng ganyan. <clears throat> Sorry. Ganyan guys. Yan. Ganyan lang kaliit guys. Lahat ito ay ganyanin natin. Yan, ito na guys ang aking onion guys. Slice ko na guys ang onion ko dito. Ilagay ko. Tapos isunod natin guys ang chicken. Ay. Wala na siya guys, kalag, kaga, ano guys, oh, kalaki.
Yan, ilagay ko na guys ang aking mushroom. Yan na siya guys. Nagtutubi, nagtutubi. Ilagay ko na guys ang aking onion. Takpan natin ulit guys. Ayan, ilagay natin guys ang bell pepper guys na red at saka green. Halo-haloin natin guys. Halo-haloin. Lagay ako ng black pepper. Tapos salt guys ay ay busli. <laughs> Sorry. Tapos halo-haloin natin guys para mag-ano ang sangkap guys. Tapos maglagay ako ng tomato paste. Maglagay ako ng konting tubig guys. Takpan natin ulit guys. Yan, tikman natin guys ang lasa ng ating chicken with mushroom.
Mmm, sarap. Okay yan guys, ang ano ang ang lasa guys. Ito ay luto na ito guys. Ang ating recipe. Yan, okay na yan guys kasi gusto ng aking anak may sabaw, sabaw guys. Yan, tingnan nyo guys. Oh. Ang sarap guys.